Ito, itong gitna na to. Tinaniman ko rin ng tundan. Yan. Ang ganda na rin. Oh. Isang taon na yan. Isang taon ko tinanim yan. May nyog sa pagitan. O, ito, kasabay ito pero may bunga na. Oh. One year old yan. Maraming suwi. Ano to? Bagong tanim. Hmm. Isang taon na yan. Mag-isang taon. O, eight, isang taon na rin. Yan. Tundan. Oh. Pwede na rin ipakalat ang suwi niyan. May bunga na oh. Suwi na rin oh. Nandito yan. Ito naman guys to. Itong punong to. Tinanim ko to. Kamansi to eh, kamansi. Ako ay napakatagal pa mamunga yan. Pero masarap din na gulay yan. Isang puno lang yan. Puno ng kamansi. Uwi na tayo.